Nandun pa yung cellphone ko tsaka yung pera eh.
Ayan o. Asan?
Nandun oh. Ang gagawin namin?
Sabag na.
Hindi naman kami papayag na hindi maano yan.
Nasunog guys yung sinasakyan namin bus dito guys. Sa loob.
Sasabog yan, huwag na.
Wala na, marami nang usok sa loob.
Sa mahal-mahal niyo pa maningil.
Bawal na yan.
Ang ingay nyo.
Hindi marirepand yan kasi sunog yan eh. May babalik ang pamasahe natin. Magrereklamo tayo. Kunin mo ka yan, yan.
Lakas ng sunog guys. Walang umano na bumbero dito guys eh.
Yung mga cellphone mga importante namin gamit eh.
Hindi kasi nakalista tayo, magrereklamo tayo.
Yan ang sinasakyan namin na ano yung ano.
Sabi ko na kasi na nagtatawanan lang sila na nausok na eh.
Rosie one one seven.
Hindi, papapalitan natin yun sa kanila.
Sabi ko, lahat
Lakas ng ano, apoy oh.
Yung cellphone tsaka yung pera, hindi ako papayag.
ang mga gamit ko, ang mamahal no, nasa bag.
Yung mga nasa ilalim, kaya pa naman kunin eh. Ilalim lang eh.
Malakas yung usok sa loob.
Sumabog pa yan. Balik yun.
Lakas oh. Lakas ng usok, wala na, hindi na talaga siya ma, ma maano yung ano, tuloy-tuloy na yung pag ano ng apoy.
Hindi kasi sa likuran nag-uumpisa, eh, mainit eh. Ayan, na.
Ayan guys oh. Guys, itong sunog guys naganap dito sa may ano ito guys sa
Dan, Dan, hatakin mo yun, baka abutin ng apoy. Kahit man lang yun may uwi natin.
ano. Sobrang lakas ng sunog ng sinasakyan namin ng bus. Biyahe ito papuntang Samar.
Hindi yung baligtad.
Ah, ang aking bag, ang daming laman.
Laman lang ka ano ano nga.
Hindi lang damit ang laman ng bag ko. May mga saka cellphone. Sinabi ko na kasi, kanina pa nausok, eh, pinagtatawanan lang ako eh.
Wala daw eh, wala daw eh.
Puro biro eh.
Sabi daw, sa gulong lang eh.
Anong gulo? Mainit.
Kaya nga eh. Gulong lang daw, di diesel lang.
Ngayon, pati gatas ng bata, ano dididiin ng apo ko? Nandoon lahat.
Babalik nyo lahat yun, pati cellphone namin, pati pera.
Yung mga gamit dito guys sa labas.
Saan?
Ito.
Asan yung ibang gamit?
Wala na oh. Papas na yung ano. Papas na yung apoy.
Alam yan ang ano, babalik yan, huwag kang magmura. Lahat ng binayad natin, ibabalik dahil nandun na.
Init, sobrang init.
Hindi natin namalayan, may aksidente palang darating eh.
Ano yung bata eh.
Ayan na, punutukan na, oh.
Yung bata ka mo, buti na ilabas ko.
Ay, pa magsi, ano dyan sa, ano, yung nauuna, hindi pa magsitilang. Wala pa rescue, oh. Tabi dito,
Kasi nagsisiksikan.
Walang nagre-rescue dito guys sa ano. Area dito. Nasunog yung isang sasakyan na ano.
Saan ba naramdaman yan?
Kaya ito pa sa kapag mo eh.
Nagsimula sa usok.
Isang lang, isang bag, dalawang pagwaran doon namin, mga damit yun.
Hindi na, yung hindi na isalba yung ibang gamit kaysa sa loob.
Init siguro yan.
Hindi. Ayun o, ayun, pumuputok na oh.
Putang ina.
Mga bintana yan.
Bintana lang.
Mga bintana yan, pumuputok.
Salamin.
Ubus, pati makina.
Mga bintana, ang mga salamin yan, wala.
Hindi nila napansin kanina.
Ayaw pa naman. Kasi yung, sabi ko kanina yung konduktor, pababay mo nga ano mo, umuusok nang ka sa likod.
Buti, walang nadisgrasya, no?
Sabi ko, wala daw.
Hindi nila napansin.
Wala daw, sabi nila, wala.
Hindi napansin nila kanina yung driver. Alam na naman yun eh. May ganun, nausok na eh.
Overheat na ka eh.
Nag-overheat siya sa ano. Sobrang init eh.
Sa init yan, ano? Grabe yan, no?
Oo. Hindi, kasi
Wala pang bumbero na rescue.
yan guys, so wala na. Hala, delikado pa yung ano dun oh. Wala man lang na ano.
Talaga, kanina pa eh.
Walang nag-rescue.
Tapos sa likod pa, ayaw pag gumalaw na sa likod.
Init pa.
Andiyan mga polis. May polis nga dyan oh.
Nakanganga lang kasi yung mga ano, anong klase ng dito, walang
Ah, andyan mga polis eh.
Sabi ko, baba na kayo, sabi ko.
kabumbay-bumbero. Nadamay ba yung kubo na yan?
Isunog yan. Hala. Tibay rin. <laughs> Tibay rin ang motor oh.
Na! Na.
Wala na guys, ubos na.
Bus na talaga, supok talaga yan, walang matitira dyan. Sus, bago dumating, wala na.
Ayan na. Ito na guys, dumating na yung ambulance pala.
Ambulansya pa.
Wala na aksidente eh. Ayan, dumating na yung ano.
Bumbero yung kailangan. Buti wala na disgrasya yung pasahero.
Wala, tumalon yung babae kanina. Hindi wala.
Talo na na
Mabuti nga, nabasag yung salamin. Kung hindi nabasag yon, mapupunta sila sa loob.
bumbero, kailangan, hindi yung ambulansya.
Tupok na yung apoy guys.
Baba, buti wala na disgrasya, oh.
Oh, lakas ng apoy oh. Fuck.
Sayang mga gamit dun sa huli. Bus yung gamit sa huli.
Hindi mo lang naubos oh. Na.
Gulong yan, gulong puputok dyan.
Tumatama na. Atras, atras. Oy. <laughs> Atras, atras. Atras tayo guys, atras.
Ito, mga daw, pasahero.
Hindi pa na na. Lakas ng apoy, oh. Abot talaga hanggang dito guys, oh. Yan ang sinasakyan namin.
Malas na sila.
Yung manok, wala tang na ano, ano.
Wala. Awan dyan, may baba. Yung dito, yung banda dun, wala. Tapos yung gamit sa likod.
Oh. Yung mga ano sana, yung mga konduktor sana nag ano nun.
Eh, mga dito, naunan
Pinalabas. Pinalabas nila. Kabila.
Pumutok yung gulong yan.
Wala na, oh. Tupok na. Tupok na talaga. Wala na ang sinasakyan namin. Yes. Buti na lang, hindi kami nadali sa ano.
Hindi yan naalis.
Walang nag-rescue. May ambulance tuloy dito guys.
Sinasabi ko malang daw.
Wala ka, white. Kagabi pa yan.
Nangangamoy.
Oh.
Oh, di malas talaga namin ito, Nyeng.
Yung sinding nila, tinali, ni Margo. Yung driver.
Ha?
Nandiyan na.
Saan ang driver? Gasolina yan, sabi ko na yan.
Hindi na putok na.
Wala na. Matitira na lang siguro dyan.
Wala wala lang makukuha dyan.
Anto.
Tanso. <laughs>
Kung dinala na lang nila dito timbangan.
Tanso na lang.
Kawawa yung Dala kayo timbangan sa ano?
Yung cellphone ng ano.
Yung isa?
Oo.
Walang naisalba sa ngayon.
Halos ngiyak-ngiyak na.
Nataranta eh.
Lahat gamit. Eh paano nandun sila sa huli, di ba?
Ito na guys yung ano.
Eh nagkasisiksikan tayo.
Dumating na yung side mirror guys, yung biro.
Natin na, masalba? Hindi na masalbang gamit.
Hindi, yung barya siguro. Di pa yun yung barya.
Yung barya siguro. Yung mga nasusunog.
Kung ano iwan na pera dyan?
Yung iniwan kasama namin.
Mayroon.
Kawawa yun, nandun lahat. Cellphone, gamit.
Pira. Babayaran naman yan, ang kumpanya yan.
Kolorum yan.
Ano bang bus na di, walang kumpanya? Tangina.
<laughs>
<laughs> May bus ba nagbabiyahe walang kumpanya? <laughs> Ano yan?
Hindi, siya lang ang bumayo. Biyahe papunta dito, yung mga kasama niya papunta doon. Ah, kasalubong natin, di ba? Sabi na nga, bumaba. Yung bayaran dito lang daw yan.
Hindi walang mga disgrasya mga hindi sa
Kung gasolina to yun, buli na. <laughs>
Wala na. Na,
Tara may dama yan.
na ano na lahat eh. Papas na lahat. Ayan na guys.
Amo tumumbera ko tampok na.
Dumating sila, wala na po. Yan ang sinasakyan namin guys na bus. Dito. Malapit-lapit to guys dito sa may Matnog na wala, paano na sana kami. Kaso biglang umusok yung sasakyan. Kaya yan nangyari. Biglang umano yung apoy. Nagliyab yung hulihan. Guys. Yung isang babae, buti nakatalon siya kanina.
Orman! Ano man nangyari?
Hmm. Yan hong, yan yung sinasakyan namin na bus. Nasunog. Nasunog lahat yung mga gamit.
Ano ba nangyari diyan sa sakay sa inyo?
Dahil man ginalis kayo ng mga naulanan. Dahil man pasahero na.
Wala, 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 walang nasaktan sa loob eh. Wala. Yan o. Ito yung mga gamit dito, tiniinan. Oh, puta, tama yun. Sumasabog pa guys, sumasabog. Dito pa. Dito pa, dumating pa yung ibang bombero. Tuloy pa rin guys yung pagdatingan ng mga bombero dito guys sa nagaganap na sunog dito sa may... Yan guys, maglalakad na lang ay pauwi. Pa-share guys yung video guys, pa-share. Pakalat tong video guys. one one seven. one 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 seven to yung Rosie. Rosie. Ano? Wala na kami sasakyan ngayon. Maglakad na lang kami nito guys. Sa taas oh.
<laughs> Tanso na lang pala yung ano nito. May mga polis dito guys, mag-ano na sila ng statement kung ano nangyari sa nang sa sunog ng bus. Wala na. Nag papas na, wala na rin yung ano. Kunti lang na isalba na gamit guys. Eh. Biglaan yung apoy. Yay! Sige, lalakas! Parang ano.
Guma yung guma.
Guma pala yun. Atras, atras.
Mga
Go.
Wala na palit. Ito yung ano ay.
Wala na guys.
Right. Tama ko ano pera na bindur.